Magandang hapon po sa inyong lahat. Nasa likuran ko po ang bandila ng Republika ng Pilipinas. At isinabit ko yan dyan noong April 9, 2025, nung araw ng kagitingan bilang simbolo ng aking protesta sa iligal na pag-aresto nila kay Rodrigo Duterte. Marami sa mga tao ang hindi pa rin makapaniwala at nagtatanong bakit ang mga kagaya ko at marami pa mga Pilipino ay sumusuporta pa rin sa isang presidente na tinatawag nila na mamamatay tao. Ako po, bilang pagpapahayag ng katotohanan, ay hindi lang basta bumoto kay Rodrigo Duterte ng 2016. Nag-volunteer pa po ako bilang isa sa mga abogado niya dito sa Bilangan, dito sa Bataan, at kung saan siya naman po ay nanalo. Pero matapos po ang halalan, hindi po ako nagpunta sa Maynila o nagpa-appoint sa anumang posisyon sa gobyerno. Dahil masaya na ako na ako'y nakatulong at yun lang ang kailangan ko. Tingin ko dapat maging presidente si Rodrigo Duterte. Perpekto ba yung kanyang pamumuno? Hindi po. Wala naman tao po talagang perpekto. Pero siya, sa tingin ko, ang presidenteng kailangan ng Pilipinas nung panahon na yon. Ano naman ang mapapala natin kay Rodrigo Duterte? Wala po. Ni hindi nga po ko nagpa-appoint sa anumang posisyon. Sa totoo, ni hindi ko pa po na-meet personally si Rodrigo Duterte o si Sara Duterte o sino man sa kanyang pamilya. At hindi ko naman po kailangan yon para sumuporta sa kanyang adhikain. Ang pananaw ko po ay kagaya rin ng pananaw ng maraming ordinaryong Pilipino. May malaking problema ang Pilipinas ng 2016 hanggang sa kasalukuyan. At kailangan natin ng isang pinuno na magtatawid sa atin sa mga problema na yan. Si Rodrigo Duterte ay simbolo para sa maraming mga Pilipino ng mga posibilidad. Posible naman pala na matigil ang droga sa Pilipinas. Posible naman pala na yung mga kamag-anak natin na lulong sa droga ay mahinto at matakot na sila ay makulong. Posible pala na maging malinis na muli ang Boracay. Posible pala na mga congressman ay matakot na magnakaw, na ang mga taga-DPWH ay may pinangingilagan at lahat ng magnanakaw sa gobyerno ay nag-iisip bago sila magnakaw sa atin. Posible naman pala na maglingkod na may pagmamahal sa bayan. Kaya po pinili ko ang bandila ng Pilipinas bilang simbolo ng aking protesta para kay President Digong, sapagkat siya lang ang presidenteng nakita ko na palaging humahalik sa ating bandila, simbolo ng kanyang pagmamahal.
Iilan lamang po ang mga pinuno na kagaya niya. Ang kagaya po ni Rodrigo Duterte is a generational president. Bihi-bihira po itong dumating sa atin at kinakailangan po natin noon na suportahan siya. Alam ko na hindi magiging perpekto ang kampanya na to laban sa droga. Kanya't marami po sa amin na natili dito sa mga probinsya at nakipaglaban sa mga abuso ng kapulisan sa panahon ng kampanya laban sa droga. Pero ito ay isang bagay na kinakailangan. Kaya nga po kailangan na may mga natiling mga abogado upang labanan ang mga pag-abuso. Pero in general, I think the war on drugs really worked. Bumaba ang incidence ng droga, ang drug pushing, at maraming mga krimen ang bumaba din. At karamihan pati ng mga involvement ng mga pulis, eh, nabawasan din dito sa droga. Pero over time, you know, talagang yung mga masasamang loob, gagawa at gagawa ng paraan at nakakabalik pa rin sila. Pero hindi pa tapos ang labanan at kampanya ng buong Republika ng Pilipinas laban dito sa droga. At si Duterte, nung siya ay naging presidente at lumaban siya sa mga oligarkiya at mga nag-uuring hari dito sa ating republika, lalo na yung mga sindikato na nag-handle ng malaking volume ng mga drugs, yung mga pamilya, mga oligarkiya na kumukontrol ng lahat ng ating mga aspeto ng ating buhay, kagaya ng kuryente, tubig, at ilan pa mga basic services. Alam ni Rodrigo Duterte na pag hindi na siya presidente, babalikan siya ng mga ito. Pero tinanggap niya ang tungkulin at ang hamon na yan. And this is what he is facing right now. This is not just because of the drug war. This is about Rodrigo Duterte fighting the system and going against the system. At siya lamang po ang pangulo na naglakas ng loob na labanan ang mga naghaharing uri dito sa ating bansa. Yan ang dahilan kaya siya mahal ng ordinaryong Pilipino. At maaaring hindi mo yan nauunawaan kasi hindi ka siguro ordinaryong Pilipino. Isa ka doon sa mga nakikinabang, isa ka doon sa mga privileged few. Hindi ka nakakaranas kung papaano pagharian ng mga makapangyarihan at ng mga kriminal dito sa ating bansa. Akin pong sinasabi ang mga bagay na ito bago pa po mahuli ang lahat. Baka po sa susunod na pagdedeklara ko ng aking paghanga kay Rodrigo Duterte ay isang bangkay na ang sasabihan ko. Kaya bago pa man mangyari ito, habang buhay pa po siya, sinasabi ko na po sa inyo ang dahilan kung bakit hindi ako DDS.
Ayaw mo tanggapin ang pagpapangalan nyo na yan. Ako po ay sumusuporta sa karapatan ng bawat Pilipino. Ako po ay sumusuporta sa isang malinis na pamamahala. Ako po ay sumusuporta sa isang malinis na eleksyon. Ako po ay sumusuporta sa adhikain ng bawat ordinaryong mamamayang Pilipino. Ang kailangan lang po namin, tapat na pamamahala, maayos na gobyerno, mababang presyo ng bilihin, mababang presyo ng kuryente. Gusto lang namin mabuhay ng payapa dito sa Republika ng Pilipinas. At sana maintindihan nyo yan. Para po sa aming lahat, kailangang ibalik nyo si Rodrigo Duterte dito sa Pilipinas. Siya ang simbolo ng kung ano ang kayang gawin ng pamahalaan sa mga ordinaryong mamamayan kagaya namin. Kasi kung kaya nilang baluktutin ang batas, alisin ang katwiran, at babuyin ang karapatan ng isang dating pangulo na mayroon pa rin namang impluwensya at maraming mga taga-suporta, ano kaya ang kayang gawin ng pamahalaan nito sa mga ordinaryong mamamayan kagaya natin? Kaya tayo pong lahat, kagaya po ni Rodrigo Duterte, kailangan na tayong manatiling naninindigan. Let us continue to engage in this discourse in support of our rights, in the protection of our rights, and in support of the Republic of the Philippines. At sa ating pag-engage na yan, patuloy tayong mag-aral. Alamin natin ang lahat ng mga bagay, sapagkat mahirap talagang makialam ang taong walang alam. God bless you. God bless us all. At mabuhay ang Republika ng Pilipinas.